Isinara sa mga namamasyal ang bahagi ng ikalawang palapag ng mall na ito sa Lipa City. May hostage taking na palang nangyayari sa loob ng isang gadget store. Tinutukan ng lalaking hostage taker ng patalim ang babae niyang biktima na empleyado sa shop. Sa impormasyon ng Lipa City Police, pasado alas tres ng hapon nitong Martes nang itawag ng pamunuan ng mall sa pulisya ang tungkol sa hostage crisis.
Base dun sa investigation namin na uh, ang sabi niya, mayroon daw uh, nagtatangka sa kanyang buhay. Kaya, kumbaga, siguro uh, naging magulong isip, kaya nagawa niya.
Hindi na nagpa-interview sa kamera ang biktima, pero bakas sa mukha nito ang trauma. Kuwento niya, nagpanggap daw na customer ang lalaki na pumasok sa shop. Dumating pa ang mga kaanak ng lalaki para tumulong sa negosasyon sa pagitan ng sospek at mga otoridad.
Hindi, noong una naman talaga hindi na na-convince na i-drop yung kanyang weapon. Pero uh, kalaunan, uh, with the thorough uh, negotiation, sa tulong na rin ng pamilya tsaka na napayapa kahit papaano, mm-hmm. ano, not totally, pero papaano yung suspect natin.
Inabot ng tatlong oras ang hostage crisis bago tuluyang nakuha ng mga otoridad ang sospek.
Isa sa hiling niya ay makauwi siya ng bahay. So, we provided ng sasakyan. Uh, bago siya bumaba, nagkaroon ng pagkakataon ang aming chief of police na matakip, matakip siya.
Nasa kustodiya ng pulisya ang sospek na nahaharap sa kasong alarm and scandal, serious illegal detention at violation sa Omnibus Election Code. Sinusubukan pang makuha na ng panig ng C N A Digital Media and Public Affairs ang lalaki. Verna Malaluan para sa C N A Digital Media and Public Affairs.